Hello mga ka-super kasari! Afternoon duty ang madam. Ngayon linggo na ito, nag-uulan-ulan. Diyan din ba sa lugar nyo? Maulan din ba? Alam nyo din ba na swerte din ang maulan dahil ang mga tumors natin, imbis na pumunta pa sila sa palengke, hindi na sila nakakapunta doon kasi nga umuulan. Kaya ang punta sa tindahan na lang. Kaya naman ayan no, aking isang tumer, diyan na bumili ng ulam, ng sasaingin, ng almusalin at kagabihan nila. O, diba? Kape, lahat na, diba? Syempre, one-stop shop tayo. Meron tayong mga frozen items, may mga konting gulay, may tinapay, may gardenia, kate, ganun. At ang kagandahan pa pag lumalakas ang ulan, pag tumigil na, puntahan sila sa tindahan. O, mayroon din tayong hotdog dyan. O, naka 600 plus din yan ng tumer ko, isang tumer ko lang. O, diba? Blessed Sunday talaga naman. O, nakakabawi-bawi kahit papano pag weekend ang ating tindahan kasi ngayon, diba? Lalo pag weekdays, ang tumal ng tindahan. Ako lang ba nakaka-experience o kayo din? Oo. At saka ang hirap din ng barya ngayon. Puro 1,000 ang mga pera at 500 ang mga pera ng mga tumors ko. Lagi ako nauubusan ng barya, ng mga bills. Oo. Kaya minsan masakit sa loob talaga isipin ang mga bills. Oo. Kaya minsan nagpapalit ako sa kung sinong kailangan papalitan, mga ahente o mga rider at kung sino pa, at nag-strict ako ng mga papalit-papalit. Ganun. O, sana okay lang kayo sa alright. Happy selling!
Hello mga ka-super kasari! Happy Sunday! Evening duty ang madam. Grabe issues. Maulan sa labas. Pero dito sa loob ng tindahan, umuulan din ang mga tomers. Dahil pag huminto ang ulan, takbuhan na sila dito sa aking tindahan. Kaya naman, non-stop ang madam negosyante. Bukod sa close ang isang tindahan dito. <laughs> Sakit na ng aking mga paa. Oo. So anyhow, hindi na nga ako nakapag-upload ng aking OOTD. So ito yung ating OOTD for today. Happy Sunday everyone. Ang lakas makamadam ng ating mga accessories, mga fashion accessories. So tingnan nyo. Tingnan nyo yung hikaw ko. Lakas makamadam, diba? O, murang-mura lang yan. 100 plus lang yan. Oo. Ang aking kwintas, necklace, mga hypoallergenic, non-tarnish, stainless steel lang yan. Mura, 100 plus lang. Ang aking ano, ay, lakas maka-sexy. Kaya naman dami natin tumor. So, diba? Itong aking OOTD for today. Oh. Diba? Lakas maka-fresh. Fresh, fresh yan lang. Ang peg. Oo. So, ngayon, share ko lang sa inyo, no? Meron tayo ditong parcel. Itong mabigat na isang box na ito. Ito na naman ay, wala pang siguro isang buwan, nag-order na naman ako nitong Lotte Luncheon Meat. Mabenta talaga itong Lotte Luncheon Meat. Yan. Kaya per box yung aking
Kaya kung wala pa kayo dyan sa tindahan nyo, mga ganitong dagdag paninda, naku, idagdag nyo na, mabenta to. Ang benta ko nito ay 120 isa. Nache-check out ko to ng nasa ano na lang siya, 80 plus ang puhunan. O, di ba malaki din ang tubo? Kasi nakaka-avail ako ng voucher. Yan. One box Lotte Luncheon Meat. Tastes like ham. Ayan o. So, update tayo dito sa ating tindahan, no? Ang ulan-ulan ngayon.
Ngayong gabi na ito, talagang basa-basa ang ating sahig dito sa loob. Para din binagyo ang ating mga display. Oo, ibig sabihin, bumenta tayo ngayong linggo na ito. Thank you, Lord. Wala na tayong ice cream. Naku, mag-order na pala ako. Yan. Kanina may deliver ako kay Puregold. Always, halos everyday meron ako deliver kay Puregold. Ating school supplies, mabenta pag linggo. Ang school supplies ko mabenta pag linggo. Mga illustration board at mga papel-papel mabenta. At syempre, ang ating chichirya na always naman yan magulo. Oo. Pero may waiting na tayo for display. Mabenta din pag weekend, pag ganito Sabado Linggo ang ating mga laundry items. Ayan, kaya gulo-gulo. Bukas, maayos na natin yan ng ating Super A. Ayan, okay, alright. Aha. Aha, mabenta din to. Ito, isa din sa mga dagdag natin paninda yung nori seaweeds. 20 per pack ang aking benta. Mabenta talaga yan sila. Ating mga delata, sardinas. Masarap ang sardinas pag maulan. Ayan. Siyempre, meron tayo dito mga to. Bago natin tinda, champay, 12 pesos, 20 pesos. Meron din tayong buldak. Ayan, 90 pesos. Ayan dyan. Okay. Alright. Din ang ating mga noodles. Noodles, noodles, noodles. Ating walang kamatayang itlog. Asya, alright. Ayan, nakapagyaw-yaw tayo kasi humupa ng mga tumers kanina. Kanina walang tigil kasi nga close din ang kabilang tindahan. Kaya dito sila nagpuntahan. Advantage din natin pag close ang ating kapwa tindahan. Yun nga lang, mapapagod tayo. Kaya ako sakit-sakit pa ako ngayon kasi ikot-ikot ako, hindi ako nakakaupo. Oo. Ayun, oh, yun lang, check mo na mga friend ha. Happy selling, sana'y nakabenta. God bless us all. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye.